Yan, magluluto ako ng gulay ngayon. Gigisahin ko lang to. Hindi ko alam kung anong gulay kasi anong lulutuin ko. Ito lang yung available dito sa ating sa ating rep. Kaya gigisahin ko siya kasi ano ko na talaga, gusto ko talaga yung gulay. Ah, nahihirapan na yung tiyan ko sa puro ano, puro karne. Kaya gulay naman ngayon. Gigisahin ko lang siya kasama ng kalabasa at saka ng okra. Yung okra ay galing dyan sa aking garden. Ito naman, galing sa ano, galing sa <laughs> palengke. Yan. Ang kaulam ko nga pala sa aking gulay ay tuyo. Ayan, meron tayo ditong tuyo. Ayan. Simpleng gulay para sa ano. Gusto ko talaga gulay. Gulay na lang gusto kong kainin ngayon. Kaya ano, kahit na anong klaseng gulay, basta gulay. Papapakin ko ng papapakin ang gulay na yan. Dapat okra lang, sabi ko. Ayan, pwede yan gisahin. Kasama ng kalabasa. Kalabasa at isang sayote. Habang tayo ay magme-merienda. Nakararating ko lang kasi. Ah, mag-eleven na yata. At naka-live pa si Sis Rolly. Hindi kape ang aking ano ngayon. Ayan, gatas ngayon ang aking iinumin. Kasi nga, ah, ang hindi maganda yung ano ng tiyan ko ngayon. Kaya, ayan, kain muna tayo. <laughs> Kain muna tayo ng ano, tinapay. Mag, mag, magsisimot lang ako ng palaman dito. Kasi nagugutom na ako. <laughs> Gutom na ang lola. Hmm. Kahit anong klaseng gulay, basta gulay.
Luto na ang ating gulay.